Oh, mayong adlaw. Ito si Kit. Nag-compose ako ng kanta with Jessa Saragoza. Yan. Parang Di Ko Yata Kaya, the original. My own version is Huwag Mong Ipasok sa Masikip Dahil Masakit. Ang nag-request nito na Tagalog, ito na po. I composed this now just in 50 minutes. Medyo masilan sa tinga, sa mga dirty mind lang. Out of tune sang tono ko, kanta ko, pero try ko lang. Play! Init ah. Parang di ko yata kaya lunukin ang katas niya dahil sa marami na kaming pinaasa. Pinagmamayabang mo pa ang laki at taas niya. Sa tingin mo ba hindi mahanap sa iba? Huwag mo na tong ipilit, ipasok sa sobrang sikip, malalasap lang ito ay sakit. Pilit na akong umiwas sa pag-ibig kakalas dahil ito ay sobrang malas. Huwag mo na akong pilitin, ipakain mo pa sa akin. Kahit pa anong gawin, wala ka nang dating. Huwag mo na akong pilitin, ipasok mo pa sa akin. Pagmamahal mo na hindi para sa akin. Huwag mo na tong ipilit, ipasok sa sobrang sikip, ang malalasap nito ay sakit. Pilit na akong umiwas sa pag-ibig ay kakalas dahil sa ito ay sobra ng malas. Try ko lang.
Huwag mo na akong pilitin, ipalunok mo pa sa akin ang pag-ibig na hindi na para sa akin. Huwag mo na itong ipilit, ipasok sa sobrang sikip, ang malalasa lang nito ay sakit. Pilit na akong umiwas sa pag-ibig ay kakalas, dahil ito ay sobrang malas. Thank you. I try only. Just sit.